Toto! Tanawa ko, ano po si Q Q? Kuha po siya dito, oh. Andun si Q Q ba?
Nakuha man si Q. Oo.
Andun sa gilid.
Naapil si Q nga. Apil.
Milo daw te meron.
Sinama niyo si Q? Ano?
Milo.
Milo meron.
Meron.
Ilan?
Isa lang.
Stop mo na, ma. Post. Post. Teka. Apply na. O, akin na to. Otto! Okay, hindi na makantay si Otto. O, ito na, ito na. Wow! Chicken! Sausage, isa. Ito pa, ito pa. Isa, ito pa. Si Q Q, oh. O, sige na, bibigyan natin. Ayan, kay Otto yan, kay Otto. O, ito kay Kinkin, oh. Kinkin, oh. Kinkin, kay Kinkin. Ito, yeah. Kinkin! <laughs> Oh, ito kay, oh, kay Q Q, oh, kay Q Q. Oh, oh, Q Q. Ayan na. Tapos, ano to, may free, ano to? Free. May free sila. Ayan, may dog treats na sila. Ang tagal din nilang hindi nag-treats. Hmm. Ilong video mo lang siya. Ay! Ay, muntik na matusok. Oh, ito, ano to? Wow, yummy! <laughs> Oh, sige na, tama na. Oh, ito na, ito na. Kiki. No, ito na kay Kiko. Oh, oh si Kinkin, oh, Kinkin. Oh, sa'yo na yan, Ken. Sa'yo na yan. Oh, ito, Q Q, oh. Q Q, oh. Sa'yo na to, Q Q, oh. Mm. Kunin mo na, Q. Dito ka na, Q. Oh. Hindi na kay Q Q. Ikaw dito ka. Huwag ka mang-away. Diyan ka. Oh, ito, ano, tingnan natin yung free. Ano tong free? May free sila na ano. Tingnan natin ano tong free. Oh, Nutrigel. Nature. Natural made with ingredients. Ano? Multivitamins. Kasara. Parang tubig man, uy. Pa-expire na ata to. Parang atay. Parang atay ba?
Ayaw ni Q Q.
Pangit ang lasa.
Ah, si Ke Saran, si Q Q, si Otto, si Nana. Nana. Ken, Ken. Ken. Hindi ka kadulot, ha? Oh. Si Q Q nga, nakain ni Q Q. Oh, Q Q, oh. Tama na.